Eh, dalhin natin ito. Eh, duty ko to. Dalhin ko to. Eh, duty. Sira na ang ano ko. Eh, dalhin ko yan mga kapatid. What? Ano ba? Panit. Ang tibay ng ano ba? Ang tibay. Ang tibay niya mga kapilingon.
Hello mga kapilingon! Welcome to Feelingero Channel. Ngayon mga kapilingon, another baka sakali na naman ang ating gagawin. Mag-ikot-ikot na naman tayo at mag-ano naman tayo, maghunting-hunting na naman tayo sa gilid-gilid kung may mga basura ba tayong mahahanap today. Nagliraw-liraw na ng aking mga mata mga kapilingon, este nagtingin-tingin sa gilid-gilid dahil napansin ko dito mga kapilingon, kahit saan pwede kang makakita ng magandang basura. Depende na lang sa swerte ba, paswertihan talaga dito. Bukod sa may mga spot, meron din kahit saan. At dito mga kapilingon, dito ako unang nagpunta. Kaya tingnan natin ito mga kapilingon, baka meron tayong makukuha dito.
Dito na mga kapilingon, nag-ano ako ba? Nagtingin-tingin ako dito kasi matagal-tagal ako na hindi nakabalik dito, pero wala mang ano mga kapilingon ay. Mga literal na basura lang talaga siya. Makikita kasi dito kung anong mga ano ba, magagamit pa, like, like mga ano ba, kahit ano-ano lang. Hmm, nakaano dito mga basura lang mga kapilingon, eh, wala langaw ba? Baka nasa ilalim ba, no? Try natin, tingnan pa rin natin. Wala talaga mga kapilingon. Wala dito ngayon. Pero hindi ko susuko kasi hindi ko na. Marami akong nakuha kasi dito eh. <clears throat> Dito eh. Nandito pa yung bagahe mga kapilingon kung saan nakuhaan ko ng bag ba. Magandang bag sa loob. Dito pa oh. Hindi pa nahalin. <laughs> Nahalin. Ito pa oh, hindi pa nahalin. Andito mga kapilingon, itry din natin kung meron tayo makuha. First time kung ano dito. Dito sa loob. Nakikita nila doon. <laughs> May tao kasi sa ano ba, sa, sa kabilang buntod, kabilang buntod eh. Konti lang din mga kapilingon. Parang walang mapuslan. Walang magagamit. Wala. Try tayo sa ano. Sa iba pa rin spot din sa mga gilid-gilid ng daan ba. Tingnan natin. Dito banda mga kapilingon, may basura. Tingnan natin kung may makukuha ba tayo, magagamit pa ba. Yung mapuslan pa ba. Try natin, tingnan natin dito. Sa gilid dito ng pinto. Di, bahala na to eh. Okay lang naman to kasi basura lang naman to eh. Bahala na. Basta may ano lang, tingnan muna natin. Flex ko muna sa inyo mga kapilingon. Ano kaya ito, no? Para mang ano eh.
Tingnan natin baka may maganda ba. Ah, may sapatos mga kapilingon. Uy, may sapatos mga kapilingon. Good news talaga to para sa akin ba. Tingnan natin, sana maganda tong sapatos na to. Sana mapakinabangan pa. Tingnan natin mga kapilingon. May sapatos mga kapilingon. Oh. Tingnan natin mga kapilingon kung mapakinabangan pa. Ito na mga kapilingon, bahalag maputol yung ulo ko. Basta yung basura, makikita nyo ba? Kasi nakakahiya din eh. Minsan kasi nakinabahan kasi ako mga kapilingon. Nakabahan kasi ako. Kaya minsan nagkamali-mali yung video ko. Ano na lang eh, langkatin na lang natin ito. Balik na lang natin. Oh. Pwede pa ito mga kapilingon. Eh, dalhin natin ito. Eh, duty ko to. Dalhin ko to. Eh, duty. Sira na ang ano ko. Eh, dalhin ko yan mga kapilingon dahil, oh. Oh, ay, may bus, may buslot na. Maganda sana mga kapilingon, oh. Kaso lang may buslot na dito ba. Grabe, ang ganda pa sana mga kapilingon dahil, ano ba, panit. Ang tibay ng ano ba? Ang tibay, ang tibay niya mga kapilingon. Kaso lang parang nakatunob tug ano ah. Nakatunob tug ka na. <laughs> Matutulis ba? Yung kabilya siguro. Ay, hindi natin ito dalhin mga kapilingon. Yung isa nabuslot man ay. Ang ganda sana ay. Ah, pwede pa naman ito. Ah, dalhin na natin ito mga kapilingon. Ako lang magsulob nito. Hindi ko lang ipadala sa Pilipinas. Dalhin ko ito mga kapilingon. Hindi ko itong plastic. Eh, ano lang natin itapon. Ito kaya baka may makapinabangan pa to. Parang wala na. Ay, sulod na natin sa bagyan. Ako lang magsulob nito. Pwede pa ito mga kapilingon. Hindi man halata na ano ba? Ano lang, parang nat, hindi man, hindi tumagos dito sa loob. Ang ganda oh. Grabe. Para pang walang ano. Kung nakaapak lang siguro ito ng kabilya ba. Eh, ilagay na natin ito sa loob oy. Kasi magpunta pa tayo sa kabilang spot. Sa kabilang area ba? Ah, kabilang ano. Bahala na, maputol lang kung ulo. Basta <laughs> basura makikita niyo. Kasi sabi kasi, naputol-putol yung video ko. Ayan, paano na tayo? May, may shoulder bag. Kasi tayo sa kabilang, doon sa kabilang spot. Update sa aking kalagayan mga kapilingon. Meron ng ano, meron ng shoulder bag sa gilid ba. May mga tao dyan sa gilid-gilid sa aking mga, sa aking mga tabi-tabi, tabi-tabi. Yan sa kabila mga kapilingon. Meron din oh. May mga tao, pero ay okay lang. Hindi naman ako nahiya. Ah, sa akin lang kinabahan lang. Punta tayo doon sa ano. Dito mga kapilon, try natin may makukuha ba tayo dito. Sana meron no, para ano ba kasi makulimlim na. Ay parang meron mga kapilingon. Parang meron mga kapilingon, may mga damit oh. Tingnan niyo mga kapilingon oh. Oh, ang daming damit. Sige mga kapilingon, i-plaster muna natin yung kamera mga kapilingon.
Ano muna, ipa, ano na muna natin mga kapilingon, i-plaster muna natin yung camera kasi ano, kasi meron ako nakita dito mga kapilingon, mga damit. Hmm. Tingnan nyo mga kapilingon, maayos pa ang ano mga kapilingon. Tingnan nyo mga kapilingon, oh. Hmm. Isa, meron pa doon sa plastic na yun, isa bila oh. Mga kapilingon, oh. Parang ano ba? Parang sa ano mo to, eh, maternity ano ba to eh? Tingnan nyo mga kapilingon. Parang hindi ko to dalhin mga kapilingon. Pero sobrang bago pa mga kapilingon. Hindi ko to dalhin, parang hindi mo to magamit sa ano eh. Ito rin mga kapilingon, oh, parang sando. Ano ba niya dyan? Oh? Maklaro ba? Ito rin, parang ano, manipis na ano ba? Pant ano ba? Manipis man. Ito rin. Piliin lang natin yung pirna mga, mga bago pa at magagamit pa talaga mga kapilingon. Ito parang luma na. Maraming tao sa paligid eh, bahala na yan. <laughs> Oy, kasi nagsidatingan kasi mga kapilingon dahil uwian time na ngayon ba? Ito ano ba to? Pencil? Eh, dalhin natin to, maganda. Ito dalhin natin ito. Yung hindi natin dalhin dito natin ilagay. Kasi ibalik pa natin yan mamaya. Ito. Idalhin natin ito. Parang lost thread. Ay, lost thread pala. Hindi na.
Mahirap talaga pag walang tagahawak ng kamera. Ganito talaga ang senaryo mga kapilingon. Nahirapan sa kalisod ba?
Dami pa nito mga kapilingon. No? Sumisilip. Meron pa to yung makikita dyan. Tingnan pa natin yan lahat. Ito, ito. Everything dito. Tingnan natin to lahat. Baka meron pa tayong makikita mga pagkinabangan. Makulimlim na. Makulimlim na pero laban pa. Laban. Ibalik natin ito. Hindi natin to dalhin kasi ano, yung pinakabago lang talaga dalhin natin para hindi din ano ba, masayang yung padala natin doon sa ano natin. Yung pinaka ano lang talaga, yung pinaka meron pa dito mga kabilon, oh. Ito, plastic na to. Tingnan din natin ito. Oh, di ba mga kapilingon? Oh, di ba mga kapilingon, ang wow, ang ganda nito eh. Dalhin natin ito mga kapilingon. Sobrang ay, maganda pa. Oh, design niya mga kapilingon, may butas-butas. Design lang pala. Akala ko nagisi ba. Design lang pala niya. May design na butas-butas. Dalhin natin yan. Ito. Uy, pang-uniform ng ano ba? Maestra. Ay, sorry. <laughs> Ano, pang-uniform ng ano ba? Basta pang-uniform ata. Ano ba? Hindi na lang tayo magsabi na ano eh, kasi mabasta ba? <laughs> Kasi marami pa naman tayong teacher na idol. Ito mga kapilingon, sobrang cute oh. Dalhin natin ito mga kapilingon, ang ganda. Jacket, jacket siya. Tingnan natin ang zipper, baka sira. Mahal to sa ukay oh. Mm, tingnan niyo mga kapilingon oh.
Ang ganda oh, pambabae. Crop top, crop top yung style. Alin natin yan. Ito. Jacket din, pero parang may luma na. Hindi na. Hindi na yan. Ito. Parang ang ganda din ng jacket na ito mga kapilon. Ah, pwede sa atin to dahil hindi man ito, actually hindi to talaga pang winter. Ah. Pwede ito sa ano, pang tang-ulan kasi hindi man gaano kakapal. Kaya dalhin natin ito. Pwede ito sa Pinas. Dalhin natin yan. Ito na. Ano ba to? Hindi ko maintindihan ang <laughs> duster. Duster ata ito mga kapilon. Ang haba. Huwag na. Ano yan? Hindi mahilig si duster. <laughs> Pati ito ba? Ang, ang hilig na ng ganito mga kapilon. No? Iwan ko ba? Ano ba to ay? Para mang ano, pangbuntis siguro yan ay. Ito, oh, ang cute. Oh, pwede ito sa mga anak. Masulob siguro lang nito eh. Susuot nila to. Ang cute oh. Hmm, dalhin natin ito. Sobrang bago. Basta bago, dalhin agad. Medyo luma-luma, hindi na ito. Ah, pwede ito, madala to sa ano. Sulob siguro to sa mga anak. Sulob sila nito. Maganda din, bago eh. Ito, ano ba to? Parang ay winter jacket na to, pang ano, pang snow na talaga to. Ang kapal. Ang laki, ang kapal, ang ang, ang lapad pala, ang laki, ang la, ang laki. <laughs> Huwag natin itong dalhin. Ito. Hmm, pwede ito. Blouse puti. Ano lang na, na, na dumihan kasi ano ba, natagak, nahulog dito sa ano. Nadumihan sa mga tagbot. Ng mga dahon-dahon ba. Ibalik natin itong hindi natin dalhin. I-safe, ano natin, i-safe, ano, i- ligpit ng maayos ba. Meron pa dito mga kapilon, marami pa. Yan, meron pa doon. Tingnan natin ito lahat. Ito mga kapilon, meron pa mga kapilon. Dalhin, uh, dalhin. Tingnan natin ito. Ito mga kapilon, oh. Tingnan din natin ito. Marami din to. Itong plastic na to, tingnan natin. Kung may madala ba tayo. Yung dadalhin ko, hindi ko pa ano, hindi ko pa hindi ko pa sinil, eh, sinilid sa lalagyan ko. Mag, ano muna tayo, magkalkal. Ito, ang cute ng ano to, parang gusto ko mga kapilingon dahil ano ba? Ay, dalhin ko to mga kapilingon dahil ang ganda, naganda na ako sa kulay. Hmm? Parang ambro, ambro, ambro. Ambro ang ko daw. <laughs> Oh, maganda ang kulay tapos ang bago ay dalhin. Automatic, basta bago dalhin. Ito ay damit lang. Ay wag mong ilang lang, damit, pero wag wag na kasi hindi man ma ano, hindi mabago, hindi ano ka. May pouch pouch mo no. Lalagyan ng sing-sing. Perfume pala kasi Taylor Scents.
Uy, ang cute ng sapatos, oh. Bagong silang. Dali natin ito. Baka mayroon mga, may mga bibi doon sa Pinas ba? Ano dyan? Kaso walang kaliwa. Meron dito, oh, parang face mask para matulog ba, Pikachu. Bagong, bagong gis, eh, bagong silang, oh. Ang cute, bagong silang. Dali natin. <laughs> Eh, wag na eh. Namansa man. Wag na pala. Namansa mga kapilingon. Wag na. Hmm, wow. Ano ba to? Kurtina? Ang bago kasi napawaw ako. Parang kurtina sa mga kapilingon. Ewan ko lang ano ba to eh. Ano ba to? Hindi ko. Hindi ko alam kung para saan to mga kapilingon. Parang panyo, lapad. Pwede to sa ano, dalhin natin to. Pwede to sa tablecloth. Eh, mag-invento na lang tayo ng pangalan. Pasensya na sa inyo ha, dahil hindi ko talaga, hindi talaga ako expert sa mga gamit. Kasi pasensya na talaga, wala talagang gagamitan sa aming bahay. Ano lang, simpleng tao lang talaga ako. Kaya mga basura ko dito, nag ano ba? Ano ba to? May ano kasi oh, parang Bluetooth speaker ata ito mga kapilingon. Kasi may ano, ano, may charge charge. Try natin kung ano to. Bluetooth speaker nga ata siguro to. Iwan ko lang. Nag-on naman siya tapos. Nag-on naman siya mga kapilingon. <laughs> Kakao Friends. Ah, Kakao Friends pala. Ano pala to? Hindi ko alam kung ano to. Dalhin lang natin ito. May charger, charger kasi siya oh. Char-, ah, may ano ba? May chargeable, uh, charger. May pwede sa i-charge ba? Hindi na, dalhin na lang natin yan. Tulo ba ito pa? Pang TikTok mga kapilingon. Oh. Kagamitan pang TikTok. Pwede ito pang TikTok mga kapilingon. Eh, dalhin natin ito mga kapilingon dahil dalhin natin ito mga kapilingon. Pwede na ito mag TikTok, mag selfie-selfie ganun. Oh. Hindi na ito pili-pili niyan. Oh. Oh. Ito lumura lang to pero ay, kaysa magbili-bili pa tayo, wala nang gas-gas. Oh. Hmm. Eh, dalhin natin ito. Automatic dalhin yan. Ang liit ng plastic pero oh, dan, dito pala yung ano, dito pala yung partner ng nawalan kanina <laughs> sapatos bang liit-liit. Oh. Ang cute. Ang liit. Go, ano ba to? Agabang pala, agabang. Sabi ko Google. Agabang pala. Tingnan pala natin dito, baka meron pa tayo makita. Mahanap kasi naman. Maliit ng plastic pero marami akong nakuha ah. Kaya maraming plastic na lalagyan ng basura. Hmm. Wala na. Balik lang natin itong cute na ito, no? Wala mang sanggol oy, sa amin, kaya ibalik na lang din ito nito mga buno. Sobrang cute oh.
Balik natin yan. Ano kaya ito? Ang garbage bag pala. Garbage bag. Kaya ibalik, eh, ano na natin, ligpit na. Next na naman. Ay, may ano pa, may isang damit pa.
At dito banda mga kapilingon, ako'y biglang natahimik dahil mayroong paparating ba na mag-ina. Tapos nag-behave na lang muna ako mga kapilingon dahil nag-observe ako kung palayasin niya ako at paalisin niya ako dito ba. At dahil hindi naman, at parang smiling naman siya, kaya napabaw na lang ako mga kapilingon.
Pero
Nagrespeto rin ako ba dahil sobrang tuwa ako kapag ganyan, hindi ako palayasin dahil makapagpatuloy tayo sa pagkalkal.
bawat plastic mga kapilingon, i-check ko na lang talaga dahil ano man, hunos ba, hunos under the cabinet. <laughs> Under the cabinet. Wala, hindi natin alam, baka mayroong ano, mapakinabangan pa, no? Kaya kalkalin natin ito kasi baka natabunan lang ba, hindi natin alam. Baka natabunan sa ibang mga bagay-bagay. Kaya tingnan natin. Ito, oh, ito rin, tingnan din natin ito. Ito rin, tingnan natin mga kapilingon. Ay, mga ano man mga kapilingon, rated S P G man. Ang dami pa naman sana mga kapilingon, ang bago pa oh. Ay, ang dami mga kapilingon, rated S P G talaga lahat. Ay, maigo ang lubot ko sa sasakyan. <laughs> Oh, mga ano mga kapilingon, rated S P G man oh. Mga rated S P G siya mga kapilingon. Ang dami pa mga kapilingon, oh. Tingnan mo, hindi ko na lang i-ano. Ay, kasi baka maano tayo, maridban. <laughs> Maridban. Ang dami mga kapilingon, oh. Mga ano man to, underwear. Ang dami, oh. Ang dami, pero stay tuned, stay tuned. Check pa rin natin sa loob mga kapilingon. I-check pa rin natin sa loob. Baka mayroong ano ba, mayroong magagamit pa. Baka mayroong sapatos or bag ba ron. O di kay bag ba, baka na nasa ilalim ba nalagay. Wala mga kapilingon. Balik natin ito. Rated S P G pala. Sayang, no? Laking plastic din dito kasi mga kapilingon. Natin kung baka mayroon magagamit ba. Minsan kasi dito ilagay yung mga ano, like kanang mga laruan, like mga magagamit pa na yung luwag, o panandok, ganyan ba. Like dito, oh, may ano pa, ano ba to? Ano to, makikilkil na, ano ba to? Tingnan natin ito mga kapilingon ito. Ito, tingnan natin ano yan. Tingnan natin, tingnan natin kung ano ba yun mga kapilingon dahil parang maganda ang lubot. Oh. Agaw pansin kasi siya.
May pang-aang nakapa, nagka, ah, nakakaakit kasi tingnan. Ay, perfume pala pala pilingon. Kaya pala magandang tingnan kasi lagyan pala ng perfume. Wala, mga bottled lang talaga. Bottled water. Bottled, bottled, bottled. Plastic bottle ba? <laughs> Bottled, bottled. Meron kasi may plato, mga ganyan ba? Pero kadalasan sa mga plato, doon nakalagay sa mga sako. Doon sa kabila, mga kapilon, tingnan pa rin natin doon mga kapilon. Dito, magtingin-tingin pa rin tayo dito. Ito ba? Wala na mga kapilingon. Case dismiss na. <laughs> Case dismiss. Wala na. Kaya it's kaya it's ano na, it's sulod-sulod time na kasi nag-ano na. Ilagay na natin dito. Ano, ano ba? Hindi ba baliktad yung kamera ko? Silid na natin ang dadalhin natin mga kapilingon. Yung dadalhin natin, ilagay na natin dito sa loob. Idasok na natin, idasok. Huwag muna natin tarungon, tarungin, tarung, tarungon o pilo, ay ayusin pagpilo. Ano na lang, sa mukap ni sagbota ay. <laughs> Pasaway itong sagbot na to. Ito mga kapilon, ilagay natin. Oh, nakaisang bag na, isang ano na to mga kapilon, isang sako bag na. Bukas na lang ako magpunta doon sa ano, sa kabilang spot kasi ano ay padilim na, tapos mag ano pa ako, magsaing pa ba. Kaya ang bilis-bilisan na lang yung nilagay ko talaga yung cute na bag ba, oh. Yeah, let's go na mga kapilingon dahil ano na, paggabi na mga kapilingon. Kaya let's go, ma ano na tayo, nakakuha na tayo ng isang bag, oh, di ba? Mabigat-bigat na sa ano? Mabigat-bigat na. Grabe mga kapilingon, no? Makulimlim na talaga mga kapilingon. Tapos dalawang spot pa lang nakuha natin sa bagay. Nakapuno na tayo ng bag kaya ano na eh, dahan-dahan na tayong pauwi na tayo pa, ano, pababa na tayo mga kapilingon dahil makulimlim na eh. Bukas na lang ipagpatuloy ko mag-dumpster. To be continue lang dito rin. Try natin doon mga kapilingon. May basurahan din dyan mga kapilingon. Dyan sa poste na yan. Ay parang hawan man. Parang konti lang. Baka pinick up na. Walang masyadong garbage. Dito nakakuha rin ako dito. Ano ang nakuha ko dito? Um, yung higaan ba? Bedsheet ata yun. Iwan ko lang ano ba. Basta higaan. Dito mga kapilingon ano? Ay payong lang ang laman. Payong tapos may cord. Tingnan natin. Ay meron ano mga kapilingon. Baka magamit natin ito. Tingnan natin ito.
Ay, ano, mouse. Samsung na mouse. Hindi ilaga ah, mouse. <laughs> So dito, baka magamit natin ito. Parang hindi man mang ano. Parang hindi ano, hindi magamit yan. Parang ano man yan. Wala mga kapilingon. To be continue lang tayo bukas. Ito po ang nadala natin kanina mga kapilingon. Ito ang nakuha natin kanina. Actually, magpunta pa sana ako dyan uh, sa may bundok. Kaso next day na lang. Sa next video na lang yun. Pupuntahan din kasi matagal-tagal na din hindi ako nakapunta doon. Ito pala mga kapilingon ang nadala ko kanina. Itong bag. Actually mga kapilingon, parang simple lang ang bag na to. Pero ang tibay. Kaya dinala ko tapos ang bago ba? Parang tibay oh. Kasi parang ginansilyo ba? Hmm? Grabe. Tapos stitik. Stitik stitik kasi siya. <laughs> Tinitingnan ko rin baka may laman. Walang laman. Ito mga kapilingon, no? Tapos may anak siya. Ito rin, oh. Hmm. Mama and daughter. <laughs> Daughter. Ito, pang-igat kaya ba? Yung cute. Ang cute, oh. Ano din, ginansilyo lang. Parang ginansilyo mga kapilingon ba? Wala ding laman. Tapos ito, ay nakuha ko rin ito. Ano, stand sa cellphone ba? Kung mag-TikTok ka, ilagyan yan. Ay, mura lang siguro ito. Eh, pero wala man akong budget ito. Ay, dalhin na lang natin. Chance na. Pero dito rin mga kapilingon, akala ko ba laruan or kaya ay parang stuffed toy? Ganun ba? Akala ko rin speaker. Dito ko napagtanto na ano pala, um, power bank. Kaya palang taka ko bakit may ano, dalawang mga raming butas-butas. Tapos inon ko dito. Siniksakan ko ng cord, eh power bank nga, confirm. Power bank pa, pala mga kapilingon, hindi okay kayo. Yan pang bibilhin na ano. Tapos gumagana man. At ito rin mga kapilingon, oh. Dinala ko rin, oh. Ano siya? Crop top, crop top da. Hmm. Ang bago kasi. Ay, dinala eh. Pati rin ito mga kapilingon. Hmm. Dinala rin kasi ang bango. <laughs> Bagong laba. <laughs> Ang ganda din ang kulay ba. Tapos ito rin mga kapilingon. Hmm. Parang pencil, ano ba? Ay, pang babae. Kailangan naman lalaki magpencil. Hmm. Ay, parang short para siya mga kapilingon. Parang pencil na short. Awan, iwan ko lang. At ito rin mga kapilingon. Hmm. Jogging, asan ba yan? Leggings or jogger? Asan ba? Yung jogging pants. Um, akala ko na ano, design pala niya. Akala ko ba na ay, na-damage. May design pala dito. Tapos ito rin. Ang bango kasi ng mga uka, ukay. <laughs> Basura ito. Oh, pang babae rin. Jacket. May hood pa siya. Bagong-bago rin. Pati rin ito mga kapilingon. Dinala ko. Saktong-sakto to pag pang December sa atin ba.
I ano ko muna, i lagay ko muna yung zipper kasi parang hindi ko mas-flex masyado, parang pangit kasi siya pag walang zipper. Hmm, ito mga kapilingon, no. Pang ano to, pang pwede ito sa mga bata. May ano pa, California. Wow, U S A nineteen eighteen forty-nine. eighteen forty-nine, ang tagal. Ayos na ayos pa kasi siya. Tapos ito rin mga kapilingon. Hmm, parang ay nadala ko man ito ay. Parang leggings man ito mga kapilingon. Leggings ba? Bago pa kasi. Kaya dinala. Ito rin, nadala rin oh. Dinala rin oh. Ano ba to? Ah, sando. Oh, ano ba? Sleeveless, ano ba? Basta. <laughs> Pambabae yan. Ito rin. Hmm. Parang kambal nito. Kambal silang dalawa. Hmm. Ito rin, Adidas. Oh, Am-, Umbro de Umbro. Hmm. Pwede ito pag may motor ka, mag pag pang, pang ride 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 ba? Ride ride. At ito rin mga kapilingon, dinala ko kasi saktong-sakto sa akin. Ako magsuot nito kasi luma na yung sapatos ko sa pangtrabaho. Oh. Di ito, tapos ang gaan-gaan pa. Oh, may sapatos na ako kaya kaysa magbili pa ako ng ukay, oh, wala na. No need to buy. There's uh, one way, another way. Uh, <laughs> libre lang. Kapalan ng mukha ang kailangan. Ito rin mga kapilingon. Ano man, nawindang ko mga kapilingon kasi ang bago at saka ang ganda talaga ng sapatos na ito. Kaso lang siguro, ano man, kasi may damage ito ba kunti? Eh, kunti lang naman ako magsuot nito. Oh. Ito, na ano ba, parang nakaapak siguro ito ng kabilya o ano ba, bakit na tusok ito eh? Ito oh. Pwede ito pag may sasakyan ka ba? Pang Japan ito. <laughs> Tapos ito rin, dinala ko rin ito, parang tablecloth. Ano ba to? Ito mga kapilingon, oh. Hmm. Akala ko kurtina. Eh, pwede ito ano eh, ano sa misa. Pag may ano ka, may center table, eh, ganun ba? Eh, dinala ko. At yan lang po mga kapilingon. Shout out po kay Mama Lynn Origins or Origins from Canlubang, Laguna. Shout out din po kay Ma'am Magdalena Torres from Cainta, Rizal. Shout out din po kay Ma'am Miriam Siba at belated happy birthday po sa kanyang anak na si Sir Anton Siba from Iloilo City na nagbe-birthday last September eight. Yan, belated happy birthday po sa inyo, sir. Shout out din kay Ma'am Jocelyn Dero from Santo Niño, Parañaque. Shout out din naman kay Ma'am Rinilyn Visavilla. Shout out din kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Marites David from Trece Martires City. Shout out din po kay Ma'am Heidi Tablate or Tablet, lalong-lalo na sa kanyang mama at kanyang pamangkin na magbe-birthday this coming September thirteen and fifteen na si Ma'am Eliza Domingo at Ma'am Dayan Pasikulan. Yan, uh, advance happy birthday po sa inyo, sa inyo mga ma'am.
Shout out din po kay Ma'am Vicky Silvestre from my Maysan, Valenzuela City, Manila. Shout out din po kay Ma'am Evangeline Lasula, lalong-lalo na sa Jimenez, De Parin, Lasula, Nebrel Antardo family from Talisay City, Cebu. Yan, maraming salamat po sa inyo mga ma'am, sir, lalong-lalo na po sa nagpa-shout out. At maraming salamat din po sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po. Sana po hindi kayo magsawang magsuporta sa aking channel at sana sa hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel from Feelingero Channel. Maraming salamat.